Oh guys, good morning. Ito yung part 2 ng ginawa namin. Yung hinukay namin, naglalakad na kami pauwi. Haba. Mga ilang kilometro nilakad namin. Hinihingal na po ako. Ayan guys, oh. Dito na kami. So, dito. Doon kami galing, oh. Sa puno ng bundok na yon. Ito na guys ang resulta. Huh. Titingnan namin kung may utak nga kami. Pag napaa andar namin itong tubig dito, ayun, solve. Sigurado may utak nga kami kahit walang pera. Huh. Ang hirap. Hirap ng hirap ng mahirap. Ayan, titingnan namin dito kung napagana namin nga dito. Baba akyat kami dito. Ganito palang buhay dito. Kami po dayo lang dito, pero di baling dayo. May utak naman kami. <laughs> Huh. Ayan. Oh. Ginawa namin solusyon kasi maski tubig, di na makapaligo ang tao. Ayan na. Oh, may tubig na yung hose na yan. Ang haba nitong hose. Pagka napatulo namin doon sa aming pupuntahan, eh, ibig sabihin, may tubig. Pero pag hindi, ay walang tubig. Wala. Oh, putulin natin doon. Wala. Meron? Wala. Ha? Wala. Putulin sa join.
Pasingawin muna natin.
Pasingawin muna.
Nagkaroon ng hangin sa loob.
May hangin. So ang tao kasi kahit pag hinahangin din, ganyan din, hirapan. Kailangan umutot. <laughs> Ang hose pala, ganun din. Hinahangin din. Huh. Pero at least makita namin. Makita namin dito. Ayan. Asa na? May tubig naman.
Meron, kaya lang nagkaroon ng, unahin yung linya natin.
Hindi makaakyat. Anong gagawin mo dyan?
Pasingawin lang yung
Ayan. Alam nyo guys, kahit ganito pinsan ko, engineer yan. Kaya tinitingnan kong ginagawa niya. Magaling eh. Oh, saan kayo nakakita ng, oh. Tingnan natin. Tingnan natin kung meron. Anong nangyari dyan? May pako yan eh.
Hindi, pagdali.
Tanggalin lang natin yun.
Ayan, may tubig na po. Ayan na po. Miracle.
Nagkakaroon ng air pocket kasi ito eh.
It's a miracle.
Sa linya ito nagkakaproblema.
Kagatin mo yung ano. Nangyari dyan? May pako kasi guys.
Malakas na ang pressure.
Pinapakuan. Oh, malakas na po pressure niya, no. Oh, gasin mo yan, oh. Yung hinukay-hukay namin doon. Nasolusyon na namin. May tubig. Oh. Pero malayo pa. Ilang milya pa ang lalakarin natin. Ay, kilometro. Wala, wala ano. Konti na lang. Layo na nilakad natin, ah. Ay, sa kagaganyan mo lang yan. Ayan guys. Hirap na hirap talaga kami. Biruin mo itong mga tubo na to. Pinagdugtong-dugtong. May mga pako pa.
Walang tools.
Oh. Mahirap. Itali mo na lang. Tapat awasin lang.
Hindi, tanggalin naman lakas.
Ayan guys, oh, ang resulta, oh. May tubig na. Galing ito doon sa hinukay-hukay namin.
Tanggalin ko lang yung hangin.
Tatanggalin lang po namin ang hangin para maano yung tubig. Ay, mahina din, Lino.
Kaya yan.
Mahina. Mahina.
Hindi kaya kaya?
Hindi kaya ito.
Balikan natin to.
Ay nako, ayan na. Nakakapagod din. Hindi kaya yan. Ang solusyon niyan, Lino, hihigupin doon. Kailangan mapaakyat yung tubig. Hindi yan kaya akyat, oh. Wala eh. Wala.
Di ba lakas kanina?
Lakas kanina doon, pero pagdating dito, mahina. May hangin din yan, hose na yan. O baka naubusan na
Ng tubig.
ng tubig.
Yun lang.
Oo. Kasi ang haba nitong drum, ano to, isang drum ng laman yan.
Kasi kahapon na.
Pinawas pa natin.
Ay doon, sa taas.
Oo. Oo. Wala yan. Hindi yan ano. Ayan guys, oh, sinusolusyon na namin. Talaga namang nahihirapan kami sa tubig. Meron din lumaawas konti, pero dapat yan makarating dun sa aming kubo. Ayan. Wala yan, Lino. Mahinang pressure.
Mahina yung pressure.
Mahinang pressure. Wala yan. Hindi yan Ha?
Hintayin natin. Baka lalakas pa.
Pwede. Baka may hangin lang. Ayan guys, at least napatulo na po namin. Oh.
Hintayin mo ko rito. Tingnan ko lang doon sa baba.
Oh, hintayin ko kasi tingnan ko kung lalakas ito. Ibaba ko lang ha.
Hintayin ko lang doon sa baba.
Ayan. So yan guys ang aming sinusolusyonan dito. Kasi talaga namang napakahirap po ng tubig. Kaya sinusolusyonan po namin ito. Ginagawa namin ang solusyon para yung tubig doon nakakaunti ay makarating dito.
Pero meron na po, oh. Lagay ko siya sa mas mababa. Meron na po siya. Ayun po, oh, medyo malakas na. Kaya lang siyempre, kailangan pa niya malakas pa ng konti talaga. Ayan guys, oh. Ayan. Pagka yun eh, medyo lumakas, ibig sabihin makakarating na yan doon. Yun lang bye guys, napakahirap po. Pahirapan po sa tubig. Ito po ang barangay Upper Manggaan, Santol, La Union. Napakaraming kahoy pero hirap sa tubig. Di pa paano na po yung walang kahoy. Ayan oh, may tubig na rin. Pero hirap pa rin yan na makaakyat. Ay. So, ayan na. Lumakas na, lumakas na. So, may hangin lang ito kaya ganun. Ayan, lumakas na. Linaw! Woo! Malakas na! Ayun, may hangin lang. Kaya nagkakaroon po siya ng ano, may hangin lang. So, yan guys, ang part 2 ng ating pong vlog tungkol po sa pag resolba kung papaano magkakaroon ng tubig. Ayan po guys, lapitan ko po. Ayan oh, malakas na po siya. Effective pala yung ginawa namin. Ayan na, oh, lakas na. Ah. Linaw, lakas na. Ayan. So, ayan guys. Patuloy po ninyo subaybayan kasi nga shoutout nga pala sa aking walang sawang sumusuporta, sa walang sawang sumusubaybay. Ayan po, shoutout sa inyong lahat. Ayan po, ganyan lang po talagang buhay. Ayan po, nawala po ang tubig. <laughs> Mamaya yan meron. So guys, maraming salamat. Una po sa ating Panginoon.
Maraming salamat po una sa Panginoon at sa kalakasan pinagkakaloob niya sa aming buhay. Yan lang po na lagi ko pong sasabihin, ano man ang mga pinagdadaanan natin sa buhay, lagi po tayong magtiwala sa Diyos. Dahil kahit na po ganito na nangyari sa ating mundo, pag may Diyos po tayo, alam ko hindi na tayo pababayaan. Isipin po ninyo yung lugar na ito, wala nang tubig. Pinabayaan na ng ibang tao kasi wala na daw solusyon doon kasi natutuyo na. Pero ginawan po namin ng solusyon. Naghukay kami doon na naghukay. Ilagay namin ang tubo. Ngayon po may tubig na. So salamat, salamat sa Panginoon. Amen. Yan lang po, mga kapatid. Napakagandang lugar. Hindi mo akalain na sa kapuskat ka yung bang ka dami ng kahoy, gubat, hindi mo akalain na dito sa lugar ay walang tubig ang ilog, ang sapa. Ilog po yan eh. Hindi po yan masasabing sapa. Yan po. Eh di how much more doon sa mga lugar na wala na talagang mga kakahoy-kahoy. Eh di wala na talagang tubig doon. Ayan po, mga kapatid. Gubat po ito pero ginagamitan po ito ng hose dahil ang tubig po dito ay talagang nauubusan na po siya. Ayan po, mga kapatid, at maraming maraming salamat sa inyong lahat na mga taga-subaybay. Huwag po kayo magsawang mag-like at mag-subscribe. Ano? Pasa nyo po itong anong to. I-share nyo sa iba. Para naman po makita ng mga tao na talagang makikita nila napakahalaga pala ng tubig sa buhay natin. Ayan po. So yun lang, salamat sa inyong lahat. God bless po. God bless everyone. Pagpalain tayo ni Lord.